Habang naka-livestream si Qiao Yinyin at nakaharap kay Jiang Cheng, marahan nitong sinabi na hindi malinis ang tubig sa hotel kaya hindi na muna niya ito iimbitahan para uminom. Idinugtong pa niya na kung papalaran ang pagkakataon, sa susunod na lang niya ito ililibre ng milk tea. Sa nakita ng mga manunood, hindi nila napigil ang magkomento. Ang user na si Crazy Diamond ay nagsabi ng may halong pagkagulat na napakaastig ng ginawa ni Jiang Cheng. Sunod namang nagkomento si I Love My Home, na tila nagtataka kung ang isang mayamang gaya niya ay freeloading account lang ba at kung karapat-dapat pa ba silang mag-donate sa streamer. Sumingit din si Skinny Cat na nagsabing kahit papaano ay nakapag-donate na siya ng sampung yuan noon, pero itong big shot daw ay lubos na umaasa lang ng libre, nakakabagabag ng puso. Dahil sa mga nangyayari, hindi napigil ang isipin ni Qiao Yinyin na isang ang walang hiyang manloloko si Jiang Cheng. Idinugtong pa niya sa kanyang isipan ang tanong kung talaga bang ganoon na siya kapangit sa paningin nito, at bakit ayaw man lang siyang idagdag sa WeChat. Sa kotse kanina, parang nagpapakipot lang ito, ngunit ngayon ay tila naging malamig at suplado. Sa puntong iyon, pumasok naman sa usapan si Big Dog Hachiko na pabirong nagkomento kung ano ba talaga ang iniimbitang inumin ng Big Shot sa streamer, at siya lang ba ang marumi ang iniisip. Dahil hindi gumana ang plano niya, agad nang tumalikod si Qiao Yinyin at nagpaalam kay Jiang Cheng. Kasabay nito, biglang lumabas sa sistema ang friendliness value ni Qiao Yinyin na umabot na ngayon sa animnapung puntos. Sa nakita iyon, hindi napigilan ni Jiang Cheng ang magulat. Sa isip niya, nakakatuwang isipin na kahit ganoon ang nangyari ay tumaas pa rin ang kabaitan ng babae sa kanya. Based pa sa tingin ng mga mata nito kanina, naisip niyang hindi magiging problema kung yayain niya itong kumain ng spicy hotpot sa kalsada sa susunod. Ngunit bago pa niya mapagpatuloy ang iniisip, biglang tumunog ang kanyang cellphone. May mensaheng dumating mula kay Wang Xing, at sinabi nitong iniisip niyang pumunta sa Amang Yangyan ngayong gabi upang maranasan ang pagkaing pang luxury hotel, at tinanong kung maaari ba itong ayusin ni Jiang Cheng. Sa nabasang iyon, napaisip si Jiang Cheng na kung mag-aaral siya sa unibersidad sa Modo, hindi talaga maiiwasan ang ganitong mga pagtitipon at sosyal na aktibidad. Naisip niyang gamitin na lang ito bilang pagkakataon para magsanay. Sa mga oras na iyon, dumating si Manager Wang sa labas at agad na sinalubong ang pagbabalik ni Jiang Cheng. Agad namang sinabi ni Jiang Cheng sa kanya na may mga kaibigan siyang darating, at inutusan itong ipahanda sa chef ang isang kainan gamit lamang ang pinakamahal na sangkap para sa limang tao. Tahasang iniutos niya na maghanda ng dalawang pirasong Chinese Baoba fish, pati na rin ang Alba White Truffles at ang Mirage Sundae.
Ang iba pa ay ipinauubaya na niya sa desisyon ng manager. Namula ang mukha ni Manager Wang at marahang ipinaliwanag na ang mga Chinese Baoba fish sa hotel ay pawang katamtaman ang laki, at ang presyo ng bawat isa ay nasa humigit kumulang isang milyong yuan. Tinanong niya kung ayos lang ba ito kay Jiang Cheng. Sa isip ni Jiang Cheng, kung hindi lang siya magmumukhang isang baguhang biglang yumaman at walang alam sa tamang kilos, baka umorder pa siya ng sampu nito. Ngunit alam niyang sobrang badoy kung magmumukha siyang isang nouveau riche na walang pino. Ngunit hindi na siya nagpakita ng alinlangan. Bagkus, ngumiti lamang si Jiang Cheng, tumawid ng braso, at sinabi kay Manager Wang na siya na ang bahalang magpasya. Makalipas ang kalahating oras, dumating na sina Wang Xing at ang mga kasama nito sa ama niyang Yan. Pagkarating nila, agad na nagsalita si Wang Xing at ipinahayag na talagang hindi na siya makapagsalita sa laki ng ginawa ni Young Master Jiang. Binanggit pa niya na ang paghahanda ng Chinese Baoba fish, at dalawa pa nito, ay isang napakagarang pakitang tao na bihira niyang makita. Kasabay ng kanyang sinabi ay nagpatuloy na silang lahat sa paglalakad papunta sa kani-kanilang mga bangko. Pagkalapit ni Chen Hao sa lamesa, agad niyang tinignan ang mga pagkaing nakahain at halos hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Hindi niya napigil ang ipahayag na ang dalawang isda na iyon ay sapat na upang makabili ng isang kotse, sobrang marangya at maluho. Sa reaksyon ni Chen Hao, nagtaka ang babae na kasama nila at agad siyang nagtanong kung talaga bang ganoon kamahal ang mga isda. Sa sandaling iyon, mabilis na nagsalita si Manager Wang at ipinaliwanag na ang Chinese Baoba ay kabilang sa apat na pinakamahal na uri ng pagkaing dagat sa buong mundo at napakabihira nito. Dagdag pa niya na ang presyo nito ay nakadepende sa laki, at ang dalawang isdang inihain ngayong gabi ay may katamtamang laki. Hindi pa doon natapos, sapagkat idinagdag pa ni Manager Wang na bukod sa mga isdang iyon ay mayroon din silang Italian Alba White Truffles, na kasing halaga rin at kasing bihira ng mga ito. At kung pagsasamahin ang lahat, ang kabuuang presyo ng inihandang hapunan ni Ginoong Jiang para sa kanila ay aabot ng higit tatlong milyong yuan. Habang umuupo ang babae sa kanyang bangko, hindi niya mapigil ang mapaisip sa kanyang narinig. Sa kanyang isipan ay naglaro ang tanong, isang hapunan lang ba ang katumbas ng tatlong milyon? Sa kanilang probinsya, sapat na iyon upang makabili ng isang napakalaking mansyon. Pagkaupo ng lahat sa kani-kanilang upuan, agad na nagsalita si Jiang Cheng at hinikayat silang huwag masyadong maging formal. Pinayuhan niya silang magsimula ng kumain. Masayang nagpasalamat naman sina Wang Xing at isa pang lalaki, at ipinabot nila ang kanilang pasasalamat kay Jiang Cheng para sa kanyang kabutihang loob. Matapos niyon, masaya at busog na tinapos ng lahat ang kanilang hapunan.
Habang nakatayo pa sila, agad na nagpasalamat si Wang Xing kay Jiang Cheng para sa hapunan ngayong gabi. Sinabi pa niya na maaga pa naman at nagtanong kung pupunta sila sa bond para uminom pa ng isa. Ngunit nakangiti lang na tumugon si Jiang Cheng at ipinaalala na kanina lamang ay nakipag-inuman na siya sa isang kaklase. Dahil doon, iminungkahi niyang mas mabuti na lang na itakda ang susunod na inuman sa ibang araw. Dahil sa sinabi niya, hindi na nagpumilit pa si Wang Xing. Sa halip ay nagpaalam ito at nagsabi na kung ganoon, siya na mismo ang magbubuk ng isang malaking booth sa tax para bukas ng gabi, upang makapagdaos sila ng isang tunay na kasiyahan. Matapos makaalis sina Wang Xing at ang mga kasama nito, lumapit naman si Manager Wang kay Jiang Cheng habang dala ang swipe machine. Ipinahayag niya na may espesyal na diskwento ang hotel para sa kanya, kaya ang aktwal na halaga ng kabuoang bayarin ay nasa two point nine eight milyon. Agad na nagpasalamat si Jiang Cheng kay Manager Wang habang inaabot ang kanyang card. Ngunit sa mismong sandaling iyon, biglang lumabas ang kanyang sistema. Agad siyang binati nito dahil matagumpay niyang nagamit ang food rebate card. Ipinaliwanag ng sistema na ang kabuoang halaga ng binayaran ay two point nine eight milyon at binati pa siya dahil nakatanggap siya ng sampung ulit na rebate. Dagdag pa ng sistema, ang rebate multiplier ay imumultiply pa batay sa dami ng mga hapunan, kaya ang kabuoang rebate na matatanggap niya ay umabot sa isandaan at apatnapu't siyam na milyon. At sa mismong oras na iyon, automatikong nailipat na ito sa bangko ni Jiang Cheng. Sa narinig niyang iyon, hindi napigilan ni Jiang Cheng ang mapangiti. Sa kanyang isipan ay pumasok ang kaisipang napakahirap paniwalaan na nakakuha siya ng rebate na mahigit isang daang milyon mula lang sa pagpapakain ng ilang tao. Naisip niya na ang hapunang iyon ay talagang sulit na sulit. Matapos maswipe ni Manager Wang ang card, ibinalik niya ito kay Jiang Cheng at magalang na sinabi na matagumpay ang pagbabayad. Dagdag pa niya na hindi na niya guguluhin ang pahinga ni Ginoong Jiang at maaari lamang siyang tumawag anumang oras kung may kailangan. Agad namang tumugon si Jiang Cheng at sinabing oo, tatawagan niya ito agad sakaling mangailangan siya ng tulong. Makalipas ang ilang sandali, nakahiga na si Jiang Cheng sa kanyang kwarto habang naglalaro sa kanyang cellphone. Habang pinapanood niya ang isang stream, biglang narinig niya ang boses ng babae na masiglang nagsabi, "Family, nandito na ako sa bahay." Ang pinapanood pala ni Jiang Cheng ay walang iba kundi si Qiao Yinyin. Sa kanyang mga manunood ay masigla niyang sinabi na makinig muna sila ng ilang tugtugin.
Habang pinagmamasdan ni Jiang Cheng ang mukha ni Qiao Yinyin sa screen, hindi niya napigil ang mapaisip. Sa mas malapitan at maingat na pagtingin, naisip niya na talagang totoo ang kanyang ninety-four points sa antas ng kagandahan. Hindi niya ito gaanong napansin dati noong sobra pa siyang kabado sa harap ng kamera. Ngunit sa gitna ng kanyang pananahimik, biglang nag-pop up ang kanyang sistema. Ipinahayag nito na ang livestream account ng host ay mukhang sobrang payak at maralita. Dahil dito, automatikong iginawad ng sistema sa kanya ang tatlong milyong shark fin coins. Nagulat si Jiang Cheng sa biglaang pangyayaring iyon at napangiti na lamang sa sarili. Naisip niya na napakaiba talaga ng sistemang ito, palagi na lamang nakakahahanap ng paraan para bigyan siya ng pera. Sa tatlong milyong shark fin coins na iyon, ang dati niyang walang lamang account ay bigla na lang umakyat sa level sixty-five. Kasabay nito, bigla rin siyang napaisip kung ano ang magandang pangalan na ipalit sa kanyang pangunahing account. Saglit niyang pinag-isipan, hanggang sa napangiti at naisip ang sagot, tatawagan niya itong Dinghai Shenzhen. Pagkatapos noon, agad siyang nag-iwan ng komento sa livestream ni Qiao Yinyin, at ipinaabot niya ang tanong kung ang streamer ay hindi ba lalabas ngayong gabi upang maghanap ng bagong karanasan. Nang mabasa iyon ni Qiao Yinyin, hindi niya napigil ang magtaka, dahil hindi pa niya nakita dati ang isang account na level sixty-five. Ngunit mabilis din niyang binitawan ang pag-aalinlangan. Sa halip, agad siyang lumapit sa kanyang kamera at mainam na sinabi, "Big Brother Dinghai Shenzhen, welcome. May misyon ako ngayon para sa Guild P K, kaya hindi na ako lalabas ngayong gabi." Kasunod nito ay nagsimula na ang P K battle ni Qiao Yinyin laban sa isa pang live streamer na babae. Sa seksyon ng mga komento, mabilis na naglabasan ang mga reaksyon. May nagsabi mula kay Arrogant Immortal Demon Disciple na ang kalaban ay mukha lang isang mantis na nag-aabang. Si Little Dummy naman ay nagbigay ng suhestyon na bigyan si Qiao Yinyin ng maraming libreng puso. Samantala, nagkomento si Xu Chao at nagbiro kung hindi ba sila mag-uusap tungkol sa mga kotse ngayong gabi. Sa sandaling iyon, biglang ipinakita ng sistema ang detalyadong status ng babaeng kalaban ni Qiao Yinyin. Pangalan, Huang Ling. Edad, dalawampu't walo. Taas, one hundred sixty-eight centimeters. Antas ng kagandahan, animnapu't siyam. Hubog ng katawan, walumpu't siyam. Antas ng pagiging pribado, pitumpu. At antas ng pakikipagkaibigan, sampu. Sa kanyang nakita, agad na nadismaya si Jiang Cheng. Halos mandiri siya nang maisip na ang isang streamer na mukhang siyam na po dahil sa makapal na kolorete sa mukha ay may tunay na kagandahan na nasa antas lamang na animnapu't siyam.
Naalala niya na ang kaharap ni Qiao Yinyin ay si Huang Ling, at napaisip siya, kung ang kagandahan ni Qiao Yinyin ay umaabot sa siyamnapu't apat, hindi ba't madali niyang madudurog ang isang kagaya ng may animnapu't siyam lamang. Mayabang na nagsalita si Huang Ling at diretsyong sinabi kay Qiao Yinyin na siya nga raw pala ang nakatapat niya. Hindi raw niya inakala na sa unang koneksyon pa lang ay ganoon na siya kapalad. Biro pa niya na tiyak na titiyakin ni Qiao Yinyin na makakapasok siya sa unang round ngayong gabi. Sa narinig na iyon, hindi napigilan ni Qiao Yinyin ang menas. Sa loob-loob niya, ramdam niya ang bigat ng sitwasyon. Alam niyang ganito na talaga kababa ang kanyang kakayahan, mula pa noong nagsimula siya mag-stream, hindi pa siya nanalo kahit isang P K connection. Dahil dito, halos lahat ng streamer ay gustong makipagkonekta sa kanya, dahil sigurado raw ang kanilang panalo. Ngunit mabigat ang kondisyon ng kanyang guild, kailangan niyang manalo ng kahit ilang beses, kung hindi ay mawawala ang kanyang full attendance bonus sa susunod na buwan. At kung mangyari iyon, baka hindi na niya kayang bayaran ang upa sa kanyang inuupahang apartment. Sa halip na ipakita ang kanyang inis, tinawanan na lang niya ang sinabi ni Huang Ling. Pagkatapos ay mabilis niyang binago ang kanyang ekspresyon at ngumiti ng masaya habang sinasabi, "Hello, magkita na naman tayo. Pakiusap, sabihin mo sa iyong number one big brother na huwag na akong pahirapan mamaya." Ngunit si Huang Ling ay nagpakyut pa, sabay tawa at sagot na walang problema iyon. Tinawag pa niya ang kanyang number one supporter, di ba tama, Big Brother Dazo? Madali lang para sa atin ang unang round na ito. Itabi na lang natin ang ating lakas para sa susunod. Sabay kindat pa niya kay Qiao Yinyin. Sa sandaling iyon, biglang lumabas ang sistema ni Jiang Cheng at nagbigay ng bagong misyon, tulungan si Qiao Yinyin na manalo sa P K Tournament Championship upang makakuha ng donation rebate. Ang multiplier ay mula limampu hanggang isa na beses. Nang mabasa iyon ni Jiang Cheng, nabigla siya. Isang rebate multiplier na aabot ng limampung beses. Sa isip niya, kung ganoon kalaki ang gantimpala, wala siyang ibang magagawa kundi makisali sa laro. Nagsimula na ang P K battle ng dalawa. Habang pilit na ginagawa ni Qiao Yinyin ang lahat upang manalo, nagpakumbaba siya at kinausap ang kanyang number one supporter, "Big Brother, mayroon ka pa bang ibang hiling? Sabihin mo lang lahat." Sa sandaling iyon, hindi napigilan ni Jiang Cheng na matuwa ng sobra. Sa kanyang mga mata, napakaganda ni Qiao Yinyin habang nakaupo sa kanyang pwesto, parang hindi ka panipaniwala na siya mismo ay may koneksyon na ngayon sa kanya. Sa loob-loob niya, hindi niya inakalang magkakaroon siya ng ganitong ugnayan kay Qiao Yinyin.
Ngunit ngayong malapit na siyang maging number one big brother nito, malaki ang posibilidad na maraming bagay ang magbago. Muling humarap si Qiao Yinyin sa kamera at masayang sinabi sa kanyang mga manunood, family, at Big Brother Dinghai Shenzhen, sa nakikita niyong kawawa kong kalagayan, hindi niyo ba gustong suportahan ako ng kaunting medical fees para kahit papaano ay maaliw ako? Wala pang ang kahit isang night ang channel ko. Sa halagang isang yuan lang, makakapasok na kayo sa weekly ranking. Dahil dito, nagsimulang dumami ang mga komento sa kanyang livestream. Sabi ni Lelexia, ako'y isang freeloader at ipinagmamalaki ko iyon. Hindi ako maglolod kailanman. Sumunod naman si Mantis Shrimp na nagtanong kung minamaliit ba niya ang mga freeloaders. Habang si Uifan Has Never Seen Dynamic Island ay nagkomento pa na nandito lang siya para panoorin siyang matalo. Sa dami ng komentong iyon, napa-roll eyes na lang si Qiao Yinyin. Pero lalo lamang dumami ang pang-aasar. May nagtanong, ano na naman ang ibig sabihin ng eye roll? Habang si Soul Sickness of Spring ay nagbanta na kung muling gagawin iyon ng streamer, hindi na niya ipapadala ang libreng bulaklak para ngayong gabi. May isa pang nagngangalang Enoshima Dolphin na nagsabi pa na handa na sana siyang magpadala ng alon ng fish balls, ngunit pakiramdam niya'y inaasar na sila. Sa lahat ng iyon, napahawak na lang si Qiao Yinyin sa kanyang ulo, malungkot na ipinaliwanag na paano naman daw niya mamaliitin ang kanyang mga manunood. Sa halip, pinuri pa niya sila na lahat ay nagiging mas mahusay sa pagbibitiw ng mga salita at tunay na mga talentado. Sa nakikita niyang iyon, hindi mapigilan ni Jiang Cheng ang matawa. Sa isip niya, panahon na para simulan ang laro. Kaya nag-donate muna siya ng limang weak chickens. Nang makita iyon ni Qiao Yinyin, agad siyang nagpasalamat, pero hindi rin niya naiwasang malungkot. Ang limang weak chickens ay katumbas lamang ng isang yuan. Sa kanyang isipan, nagtanong siya kung bakit isang level sixty-five Big Brother ang pumasok sa kanyang stream ngunit ganoon kakuripot. Naisip pa niya na baka mayroon siyang kakaibang kapalaran bilang anti-streamer Sacred Body. Agad namang nagkomento si Jiang Cheng at sinabihan si Qiao Yinyin na kailangan niyang buuin muli ang kanyang loob, kasabay ng isang emoji na tumatawa. Hindi na nag-aksaya ng oras si Qiao Yinyin at agad na nag-cross ng kanyang mga braso upang ipakita ang kanyang alindog at malalaking hinaharap. Habang si Huang Ling naman ay patuloy lang sa kanyang pang-aakit sa kanyang mga manunood para makuha ang kanilang suporta. Sa oras na iyon, muling nagpadala ng komento si Jiang Cheng. Sinabi niya kay Qiao Yinyin na narinig niyang ang talento raw nito ay sa pagmamaneho. Kaya't nagtanong siya, kung tutulungan kitang manalo sa Guild War, pwede ka bang maging designadong driver ko?
Masayang tumugon si Qiao Yinyin at sinabing, oo naman, Big Brother Dinghai Shenzhen. Kung maipapanalo mo ako sa championship, ako na mismo ang magiging driver mo ng libre. Napaka-stable ko pang magmaneho. Sa narinig na iyon, agad na nagkomento si Jiang Cheng na, kung ganoon, usapan na. Bukas ng gabi, titingnan ko kung gaano ka talaga ka-stable mag-drive. Kasabay nito, agad siyang nagpadala ng isang rocket bilang regalo. Nang makita iyon ni Qiao Yinyin, halos mabigla siya sa sobrang saya. Tatlong pinakamahal na super rockets ang dumating ng sabay-sabay. Isa pa lang ay nagkakahalaga na ng dalawang libong yuan. Dahil doon, biglang umangat ang P K score ni Qiao Yinyin sa anim na libo't dalawang daan, habang si Huang Ling naman ay nasa tatlong daan at dalawa lamang. Masayang nagpasalamat si Qiao Yinyin kay Jiang Cheng para sa tatlong super rockets, at dagdag pa niya, maraming, maraming salamat. Big Brother, anong klaseng performance ang gusto mong makita? Gagawin ko para sa'yo. Samantala, si Huang Ling ay hindi na halos makapagsalita sa mga nasaksihan. Bigla siyang nainis at naisip na ilang saglit na lang ay magsisimula na ang unang P K round, ngunit hindi niya inakala na biglang lilito ang isang napakalaking tower sniping big shot sa panig ni Qiao Yinyin.